How are you?
Okay po. Magaling, magaling dito.
Galing sumagot.
Tay, tay, may tinuro ako dyan.
Sige nga.
Mama! You answer, okay? The sun is the center of the... You can show tatay what?
Anak, ano ginagawa mo?
Wala, nag-ayos lang ho, Tay.
Manang-mana ka talaga sa nanay mo. Pag may sakit ako, siya lagi nag-aalaga sa akin. Namimiss ko na nga siya eh.
O di naman, Tay. Namimiss ko na siya.
Gusto ko na nga sumunod sa kanya eh.
Tay, di magandang biro yan, ah.
O sige, hindi na. Sabihin ko na lang sa nanay mo na dalawin ka niya ngayon.
Tignan mo to. Ba't mo naman ako papadalaw, Tay? Eh, alam niyo na nga duwag ako.
Naaawa na kasi ako sa'yo. Sigurado malaking gastos na naman to.
Huwag niyo kasing isipin, Tay. Sinabi ko na nga ako bahala, eh.
May pera pa ba tayo?
Wala. Pero gagawa ko ng paraan. Kakaroon tayong pera, Tay.
Insan,
Oh.
Tina,
Tayo.
tulog din na naman to. Uy! <laughs> Gising ka. Ano ba yan? Puyat ba yan?
Oh. Puyat.
mabuti dumalaw ka.
Ay, Tay, hindi po siya dumadalaw.
Hmm?
Tito, tinawagan po ako ni Insan. Ang sabi niya sa akin, ako daw muna magbabantay sa inyo.
Magbabantay?
Ayun na nga po, Tay. Kasi, nakakuha po kasi ako ng racket. Ipapaalam ko po baka okay lang sa inyo si Tina muna magbabantay. Kasi, minsan kailangan ko ng kasama, isasama ko po to si Kate. Sayang eh, ang laki ng bayad dun. Eh, dun ako kukuha pan-transplant mo.
Ay nako anak, ayoko mag ka.
Oh. Talaga si tatay, ba't naman ako mag-G? Oh, sobra naman.
Eh kasi biglang trabaho, tapos ang laki ng sweldo. Nakapagtataka, anong trabaho yan?
Oh, eh ba't naman kailangan G agad?
Eh ano nga?
Wala, ano lang yun, parang babantayan po ako, ganun. Parang yaya.
Ah, parang domestic helper pero local.
Parang ganun po. Tsaka, di ba Kate, ano yun eh, parang yung babantayan ko mayaman, pero para po siyang special child.
Special child.
Opo, may pagka-special child, kaya kailangan bantayan.
Special child.
Di ba kasi yun eh, na-meet na po ni Kate.
Special child na pogi.
Sandali, kaya mo ba yun? Baka madehado ka dyan, anak.
Ako madedehado sa special child. Specialty ko yun. Kayo nga ako, inaalagaan ko araw-araw.
Ano ka ba? Hindi naman ako special child. Special dad, pwede.
Naks naman, special dad. <laughs>
I love you, anak.
Mas love kita, Tay. Yung mga special dad. <laughs> Dito lang ho ako. Dito po. Salamat. Ingat ka pa uwi, ah.
Keep the change, huh? Alright. Salamat kuya.
Oh. Ba't bumaba ka pa?
Ihahatid lang kita. Ganyan talaga mga labayan eh, mga gentleman. Sige na, marami pa naman taxi dyan eh.
Okay.
Pasok ka na.
Sige, pasok na ako ah.
Good night. Congrats ulit sa atin ah. <clears throat>
So mag-soft drinks.
Soft drinks? Oh, tara.
Tara, pasok.
Uy, alam mo, ito dapat ayusin na to.
Oh.
Thank you.
Eh, yun naman talaga yung plano ko. Ba, kaya ako nga ginagawa to. Hoy! Hoy! Anong Diyos!
Kaya yan. Ayusin natin bukas.
Natin?
Wala nga naman, ako lang.
Hindi, ibig ko sabihin, akala ko ako lang. Kaya ko naman ayusin yan eh, ako na lang.
Di na. Di mo naman kailangan mag-isa dyan. Dito naman ako, tutulungan kita.
Fairness ah.
Okay, no? Ganda. Tsaka yung kulay, oh.
Solid nga.
Mm-hmm.
Hindi naman yung ginawa natin, oh. Nag-work nga.
Sakto. Bahala na.
Yan.
Oh, Tito.
Yeah.
Halika, pasok.
Ah, wait lang. Lagyan ko muna,
At, Tay!
Oo.
tapos kain ka na.
Tay, may papakilala lang ho ako.
Ano nangyari sa'yo?
Ay, ano ho, mahabang kwento, tsaka na lang ho. Ah, Tay, si Joma ho. Kasama ko sa racket.
Joma? Ah, siya yung special child.
Tito, special child, child. Eh, mama na yan eh. Actually, old ba na nga eh.
Old. Old man?
Ang galing niya sumagot. Ang galing mo magturo.
Ang galing ko! Tay, kakasabi nga. Sumagot ka, pang kung tama. Testing mo, Tay. Testing mo.
How are you?
Okay po. Magaling, magaling dito.
Galing sumagot.
Tay, Tay, tinuro, may tinuro ako dyan.
Sige nga.
Mama! You answer, okay? The sun is the center of the... You show Tatay what?
Solar system.
Very good! Solar system!
Anak, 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 baka ma-offend.
Ano, Tay?
Sit down, chair. That is a chair. <laughs> Hello.
Eh, si ano nga po pala? Ba't wala si Kate?
Ah, si Kate bumaba saglit, bumili sila ng pagkain.
Sila? Sino sila?
Yung kasama niya. Ikaw talaga ang gusto ko!
Kate!
Boats.